So guys, so good morning. It's Jeanno, so bagong OFW dito sa UK.
I got so motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down, make it clap. I got three whole thoughts on the guap.
So bumili ako nitong Action 5 para yun, makapag-record ng araw-araw na buhay namin dito sa UK. So I am going to start my YouTube. So I hope you support me sa <laughs> ginagawa ko dito. And kasi ang pasok ko dito guys is 3 nights lang, tapos 4 times yung off ko. So nagtatrabaho po ako dito as merchandiser sa Tesco, isa sa pinakamalaking retail store dito sa UK. Tapos yung misis ko naman po is nagtatrabaho siya sa carer. So siya po yung reason bakit kami nakapunta dito sa UK. Siya po yung nagdala sa amin dito. Kami at saka yung anak ko is dependent visa. Yung misis ko po is skilled worker visa. So kaka 1 year lang namin dito. They actually 1 year and 5 months na kami dito sa UK. So yun. So kahit pa paano is nung una medyo nangangapa, pero ngayon medyo nagiging okay na kasi medyo nasasanay na sa klima. As in talagang malamig. So yan, makikita nyo. Pakita lang sa inyo yung paligid. Yan. So yan, meron naman na akong ano, nakapag-start na ako ng mga video vlog ko dyan sa Facebook at saka sa TikTok. So now I am going to start my YouTube channel para yung mga ganito na vlog, daily lives, yung mga ginagawa namin dito para magka-idea kayo ano yung buhay dito sa UK na habang nandiyan kayo sa Pilipinas kung nagpaplano kayo na pumunta dito. Kakahatid ko lang kasi nung anak ko, so pauwi ako ng bahay. So libre po yung school ng mga bata dito. So pag nandito ka, isipin mo lang magtatrabaho. Tapos yung sa school, libre naman. Tapos yung sa mga medical, hindi naman kasi nung nagkasakit yung anak ko, nung pina-check up namin siya, so libre. Tapos binigyan kami ng gamot na which is libre din. So yun. And pag may mga gusto akong i-share sa inyo, share ko na lang dito sa channel na to. And don't forget to subscribe guys and thumbs up.
A few moments later.
Dito tayo sa bahay guys. So bali kami po is nagre-rent dito sa UK. Bali yung nire-rent namin is ito. So ito po yung sala. And then ito naman yung kusina namin. So yan. Quick ano lang po, quick viewing. So ito po yung kusina namin. Tapos yung kwarto sa ako napapakita sa inyo. Yung kwarto, tatlong kwarto po sa taas.
So yun, dito tayo sa bahay and kwentuhan ko na rin kayo since nandito naman na kayo nanonood. IT po ako sa Pilipinas, IT graduate. Tapos yung misis ko naman po, she is a nurse. So 5 days a week nagtatrabaho pareho. Pero yun is medyo talagang hirap pa rin kami na masustain yung pamumuhay namin sa Pilipinas. So that's why nag-decide po kami na magpunta dito sa UK. And yun, sobrang na-appreciate ko po dito yung mas marami kaming time for our son. Kasi ang pasok ko lang is 3 nights sa loob ng isang linggo. Tapos yung misis ko, ang pasok niya lang is 4 times a week. So mas marami kami nabibigay na time para sa anak namin. And then yun, pag minsan-minsan, paminsan-minsan nakakalabas din, pupunta kami ng city, yan para kumain, gumala. Yan. So hindi pa kami nakakagala masyado dito since bago pa, nangangapa pa, medyo nag-iipon-ipon pa, tsaka nagbabayad pa ng mga ginastos namin nung pumunta kami dito sa UK. So yung misis ko po is sagot naman siya ng employer niya, which is visa, tsaka yung flight niya, sagot ng employer. Kaya nakaless yan dun sa gastos namin nung pumunta kami dito sa UK. Ang naging gastos lang namin, yung flight ko, visa ko, tsaka nung anak ko, flight at tsaka visa din niya. Tapos yung mga medical. So siguro kung ito total yun, mga more or less, kasama na yung pocket money nung pumunta kami dito, mga 250. So sobrang smooth lang nung pagpunta namin dito. Kaya sobrang thankful kami kay God. And nakarating kami dito July 2023. So ngayon 1 year and 5 months na kami dito. Ayan po. So God bless sa inyong lahat and thank you so much. Don't forget to follow ba? <laughs> Don't forget to subscribe and like our channel. So God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.